Good evening mga idol. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-remix ng video dito sa may YouTube. So una, puntahan tayo sa ating YouTube. Halimbawa, ito. Kuha tayo ng picture. Ayan, yung video na to. Click lang natin yung remix. Click natin itong collabs. So kapag click natin itong collabs, next lang natin. Kung gusto nyong mag-remix ng mga shorts video, antayin lang natin mga idol. Ayan. So pag nandito na tayo, i-click lang natin itong layout. Ayan. So pili lang tayo kung gusto nyong nakaganyan, sa gilid. Gusto mong nasa ibaba ka, nasa taas siya. Ikaw, depende sa'yo kung saan ka sanay. So ganun lang mga idol. Sana nakatulong sa inyo itong video. Maraming salamat.